Kailangan na raw linisin ang Kamara na ngayon nababalot ng kontrobersya dahil sa flood control scandal. Kaya ang House shake-up hindi na raw bagong usapin.
Inamin ni Bacolod City Representative Albee Benitez na magkakaroon ng mga pagbabago sa Kamara sa mga susunod na araw. Pero hindi raw ito tungkol sa House Speakership. Gaya ni Pangulong Marcos, posibleng magkaroon ng shake-up sa mga lider na nakapaligid kay House Speaker Bojie Dy.
Remember, ang napalitan pa lang is the former speaker. At ngayon, yung senior deputy speaker. Right? So, kung titingnan natin, this is really a administration of the previous speaker. So, I think pinag-aaralan ngayon at tinitingnan ni Speaker Bojie, Speaker Dy, kung dapat may mga mas malawak na changes na gagawin.
Sa panayam ng Kong Radyo ng Abante kay Benitez, sinabi niyang kailangan na rin talaga ng pagbabago sa pamamahala sa Kamara. Karamihan daw kasi sa mga kongresistang nasa posisyon hanggang ngayon ay mga kongresistang pinagmulan ng issue ng anomalya sa flood control scandal. Cleansing the image of the House ang nakikitang sagot ni Benitez.
So paano po na natin masisimulan na pagbago ang imahe ng House eh kung yung mga nakaupo eh pareho rin yung mga gumawa nung dating kalokohan o dating mga kabasbalan, yung mga hindi po natin na pinag-uusapan natin ngayon.
Same.
So that is really part of image cleansing.
Para maibalik ang tiwala ng taong bayan sa Kamara. Tiniyak ni Benitez na suportado niya ang leadership ni Dy dahil para rin siya sa paglilinis sa Kamara.